Since naghahanap ka rin naman ng kagauge, McRaider, kahit partidahan kita. Kung ilan man ang gusto mong partida, kahit isang poste, dalawa, tatlo. Okay, ayan na naman tayo. Kalikalikot na naman kay Stalker. So, pakita ko lang sa inyo mabuti yung laman nito at i-honest declare ko na sa inyo kung ano ito bago natin palitan. So, may kalang siya, 10 mm. Sabi ko yan dati na meron lang dumi, pero hindi, pinagmukha lang namin dumi. Yan talaga, 10 mm din yan, stroke up. So, si Stalker talaga, tutukod talaga siya ng 500cc. 500cc yan. Kaya yan hindi, nagsala na mismo yung kanyang timing, nagsala na yung sobrang laki na ng, ano, sobrang laki ng salida ng kanyang sigunyal. Kaya, pangit din pala yung sobrang taas ng stroke. Mas maganda pang pinalaki natin yung bore niyan. Pinalta natin ng at least kahit bore ng CRF 450. Pwede pa. Laban-laban pa yun dyan kasi 60 ang kanyang stroke. Pinataas natin yung stroke. Pangit talaga yung ating ano, ginawa dito. So, nagyayaya si McRaider ng kagauge.
Sniper. <laughs> So ayan mga sir, naghahanap pala ako ng katesting dito sa Sniper 150 natin mga sir.
Pwede naman itong ilaban kay McRaider. Baka naman, McRaider. Pagbigyan mo na ito. Yan o. Kapares lang ito no sa iyo. O, tamo ito yung kanyang sprocket. O, 16. Sa iyo 16 din. 1, 2, 3. Ulit, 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 ulit. Bilangin natin kasi naharang sa ano. Ito yan ha. O, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16! Tapos ang dulo, ang ano, ito ay, nasa sukat yan. Ayan o. 30, 40. 34. Focus, focus. Focus tayo dyan. Yan, o. 34.
Post bracket combi 1634.
Lapit natin tayo sa mga ano, liwanag. Yan. 34. So, 16, 34. 16, 34 yung kombinasyon natin. Kaso ang gulong natin, pan tricycle. Ayan o, sukat. 2.50 by 18. Ayan, 2.50 by 18. 18 yan, 18 inch. Kinuha ko pa yan kay, ano, kay Boss Henry sa mga taga KR. Baka kasi sinasabi nyo na galit-galit kami ng KR. Hindi po, hindi. Sa ano lang yan, sa video lang. Pampahype lang ng mga tao din. At saka dun sa mga hindi nakakaintindi na gustong ipinagpipilitan na lang pinakamalakas ang KR. Oo, malakas ang KR, pero hindi sa lahat ng bagay. Hindi sa lahat ng ano, laging KR yung mananaig. Hindi. Meron din 4-stroke. Siyempre, malakas talaga ang 2-stroke. Tama yung NS250 ko. Hindi nyo naman kilala yung NS250. Pero kapag umandar na yon, naku po, yun talagang halit-halit.
Talagang dual cylinder kasi yun, tapos 59 ang isang bore. Ang isang bore ha, 59, eh dalawa yun. Dual cylinder, V2. Anyway, so, nagyayaya ng ka-friendly gauge si McRaider. Ayan o. Yan, ito. Dumi yan, dumi lang yan, dumi.
Basta ano lang, honest declare lang.
Huwag mong pansinin yan. Tsaka, it's a prank. Itong parting yan. It's a prank, it's a prank. Kalang, hindi yan kalang. Eh, dumi lang yan. Huwag mong anuhin yan. Basta ang kombinasyon ko, 16, 34. Parehas lang tayo dyan.
Post bracket combi 1634.
Isama mo na si ano, si JMAGZ. Ay, sira yata ang pan-tricycle ni, ano eh, ni JMAGZ. Sira yata. Naku po, hindi umaandar ang kay JMAGZ. Kaso ari lang, meron tayong ano, ayan o, sa ilalim. Ayun, yun. Ayun o, nakakayap ba? Dito nakalinya sa baso ng shock. Hindi yan baso, mukha lang yung baso ng shock, pero yun yung mabuti. Oh, parang baso ng shock, oh. Hindi yan baso ng shock. Ayan yung kaduksong, ayan. Tapos ito. Ayun. Ayan oh. Yan. That is methanol injection. What? What the fuck? Methanol injection, yan ay nakakatulong pampalamig ng makina. Therefore, kapag mas malaki yung makina, ay pag mas malamig yung makina natin, mas malamig yung hangin around dito, yung kanyang hihiguping hangin, mas malakas yung power niya.
Paano masabi?
Unfortunately, kailangan mo siyang i-timing. Ta-timing mo yan. Magpapa-advance timing ka ng kaunti para tumakaw siya. Maglilin ang konsumo mo sa gasolina. That's why may dual injector tayo. Depende sa paggamit mo. Pag halit-halit talaga yung takbo mo, gagamitan mo na ng iyong dual injector kasama ang methanol para may mas power siyang idadagdag. Ngayon, when going too fast, pag masyado ka na mabilis, nahihirapan na siyang huminto. Kaya nag-dual disc brake tayo. Kasi Bluetooth yung ating ano, wireless yung ating preno sa likod. Ayan, wireless. Bluetooth, Bluetooth ang ating Bluetooth brake. Kasi pampabagal yun eh. Pampabagal. Kapag ano. Anyway, yun lang. So, baka naman mapagbigyan mo ako, McRaider, since naghahanap ka rin naman ng ka-gauge. Ito, baka pwede ito. Match na match ito sa'yo. Ang kombinasyon niyan, 1634. 1634. Nasa na yan, oh. Oh, 1634. Kahit partidahan kita. Kung ilan man ang gusto mong partida, kahit isang poste, dalawa, tatlo. Wag mo nang itatlo kasi 3, I love you yun. Wag na yun 3. Hanggang dalawa lang. Pwede pa lang tatlo. Pwedeng tatlong poste. Kaso ang takbuhan natin, mga 3 kilometers. Okay? <laughs> Baka naman, pag-age. Ano lang to? 167cc. Naka-Pinterest. <laughs> Naka-Pinterest ang ilalim. Stock bore. Stock bore, naka-Pinterest. Ang ating karburador, Trantay City Mill. <laughs> Okay, sana naman, mapagbigyan mo naman kami. Baka naman. Nananahimik lang ito. Ang ingay-ingay nyo na. Eh, ito, nananahimik lang dito. <laughs> So, anyway, aside from that, update natin dito. So, makukuha na natin this week ang bago nitong Heart and Soul. Makukuha na natin yung kanyang panibagong pagkukuhanan ng lakas. Yung makina na yon ay dumaan sa ano, sa silid ng oras at panahon, kaya subok na yon. Yun ang kinuha nating makina kasi it can handle stress. Talagang pambaragan talaga yung ano nun, ang takbuhan nun, pambaragan. Alam nyo na yon kasi sinabi ko na yun sa previous kong vlog. Ngayon, ang gagawin natin dyan is lalagyan, yung kanyang karburador, lalagyan natin ng ganito, velocity stack. Kung alam nyo kasi ito, velocity stack, malaki ang performance na binibigay nito. Ito lang yung pandulo lang. Yan, ito lang. Malaki ang performance niyan. At saka at the same time, kailangan nating palakihin kasi maglalagay tayo ng injector sa labas para salukin niya lahat. Pasok ng pasok. Kasi kung ito lang, may chances na yung iba dyan nasala. Eh baka masunog pa yung motor natin. Gagawin natin, may parang embudo ba? Parang embudo. Yan. Makikita nyo pa rin ito, kaso karburador siya. Karburador, pero meron ganito, dual injection at saka ganyan. Di ba may makikita kayo dyan yung na-blink-blink sa ano, sa Raider. Pag naka-eco, pag eco, mailaw siya. Ibig sabihin, mag-ano ka na, kailangan mo nang magkambyo. Pag nailaw, merong eco, merong power. Yan. Merong high at low naman dun sa mga bagong Raider, sa mga ano, sa mga reborn. Sa ano, sa mga sinauna, yung mga third gen, meron silang ano, eco at power. 'Di ba umiilaw 'yon sa 6,000 RPM. Pag naka-power ka, umiilaw sa 10,000 RPM. 'Yun ang gagawin natin diyan. Once na umilaw yon sa 10,000 RPM, automatic siya, magbubuga siya dito ng ano, hindi ko na kailangan pindutin to. Pag nangailangan ka, hindi. Kailangan ko lang, once na umilaw siya doon, ito, magti-trigger siya ng dual injector natin. Ito, hindi dapat yan ganyan kalapit. Medyo malayo yan para yung hangin dito sa parte na to, palalamigin niya pag pumasok. Kuha. Tapos, syempre, itong tambutso na to, ito kasi 51 mm kasi to. 51. Pagdating dito, ito maliit na to. Yan. So, ang gagawin natin dyan, lahat yan, hanggang pasimula dito, 51 mm na. Simula doon sa puno. 51 mm na yan hanggang doon. Baka nga ito, pagdating dito, mas malaki na. Hindi na 51 mm eh. So, useless na to. Magiging tambutso niyan. Mas malaki na dapat. Para hindi siya nasasakal.
Kasi sakal yan dyan, oh, di ba? Tapos syempre yung radiator nito, ito, merong radiator ang ano eh, ang CRF, mas maliit. Yun lang ang gamitin natin para yung hangin niya, ay yung kanyang ano mismo setup ay ano, mas magaan kasi marami tong laman eh. Gagaan siya ngayon kasi maliit lang yung radiator na gagamitin. Or comment down below na lang kung sa tingin nyo i-remain natin to. Pero parang maganda rin naman to, dual fan pa. Kasi pang araw-araw natin yan eh, pang araw-araw. Tapos since carb type, maghahanap din tayo ng tawag nito, yung malakas na injector, yung nakalabas dito sa parte na to, yung pula, para may porma naman ng kaunti. Ano? Anyway, so update lang. So this week, makukuha na natin yung ating kapalit niyan. Ito. Ay, ito pala. Di ba meron ako isa pang Raider, yung gray. So, ang bala ko doon, bubuuin ko lang. Saswap ko siya ng Sniper. Sniper 135 MX. Basta, yung carb type or bahala na, basta sniper. Ito, mapapakinabangan pa natin to. Yan. Ito, ilalagay natin ito. Block, head, throttle body. Ilalagay natin to sa sniper. Kaya ito, mabubuhay ito. Itong head, itong block, yung kanyang cams na naka-regrind. Ito, lahat yan mabubuhay yan. Isasalpak natin sa sniper. So, wag lang kayo maingay. Baka may makakuha ng ano, sniper na naka 89, naka DOHC, di ba? Mostly nagko-convert sila ng dual overhead cams. Ito na yan, lahat na yan. Ang papakalman na lang natin yung sigunyal, kukunin natin yung ano nito, yung mismong gearing para sa timing chain. Tapos ia-align natin doon. O yan. So yan pala, mapapakinabangan pa natin. Pupunta pala to sa sniper. <laughs> Kasi magandang sniper eh. Mataas ang stroke ng sniper. Naka, ano kasi ang sniper, 58.7 yata ang stroke nun. So mataas na, 58.7. So ang poproblemahin mo na lang dyan ito. Pwede pa natin yun i-pentres. Bahala na. So doon ko isasalpak pang sniper. Mas malaki pa yung block niya kaysa doon sa makina, di ba? Tapos i-6 gear natin. Meron kasing ganun eh, may nagko-convert na ganyan eh, sniper. Hindi pa ako sure. So sa mga nakakaalam dyan, kung nai-convert ba ng 6 gear na 6 ta. Ang alam ko ginagamit nilang pang ano, pang R15 eh, na transmission. Hindi ko alam. Pero sa tingin ko lang. So comment down below kung tama yung sinasabi ko. And kung sa tingin nyo maganda yung plano kong ito na itong head na ito, ilagay natin sa sniper. Eh di yun na lang yung gagawin natin. Kasi ito, crankshell niyan, sira-sira na rin naman yan. Mahirap na. So may bago na rin naman tayo isasalpak dito. Ito, makinang yan, mababakante. Lagay natin sa sniper. Diba? Okay, so ito hanggang ganito na lang muna. And shoutout po kay McRaider. Baka naman, pwede ito. Stock lang yan. Ah, hindi pala stock. 167cc. Naka Pinterest. Naka ano, yan. Naka 16, 34 na kombinasyon. Kaparehas lang sa iyo, match na match yan. Match na match. Tapos, naka dual disc. Yun lang itong mabigat. Kaya lamang ka dyan. <laughs> So, ito hanggang dito na lang muna ulit. And kung sa tingin nyo, match nga ito kay McRaider. So comment down below, share nyo na rin tong video na to. Nagyayaya kasi si McRaider, friendly gauge daw. Ito, pwede yan! Pwede yan! So again, yung mga update dito, ilalabas ko yon kay The Racing Glitch. So, paki-follow na lang siya sa Facebook. So bago ko siyang Facebook page, The Racing Glitch. Ito. Yan. So, paki-follow na lang siya. And doon tayo maglalabas ng ibang updates niya. Ito kasing pang dito sa YouTube is pang dito-dito lang, isang buo mga habaan. Pero yung mauntian na video doon natin i-upload kay The Racing Glitch para ma-update kayo unti-unti doon sa mga nangyayari dito kay Stalker. Saka sa bagong Heart and Soul niya na dadating. Okay, so I think hanggang dito na lang muna dito sa YouTube. And again, paki-follow ng The Racing Glitch. And pakishare na rin itong video na to. Yun, hanggang doon lang. Bye-bye.